Hello guys! Welcome back sa panibago nating video dito kay Trend Coins. Punta kayo dito sa settings, check nyo yung account niyo kung talagang detalyado or may details kayo dito ng account ninyo guys. Check nyo yan, click nyo yan. Yung nakalagay lang dito ay username, currency, phone number, at saka itong world chain address. Yan lang yung details na nakalagay dito guys. Walang mga pangalan ninyo, wala yung address ninyo, at saka kung ano-ano pa guys na nakalagay dito. Ngayon, paano nga nila makuha yung data nyo dito? Check nyo dito guys sa security and privacy. Basahin nyo mabuti dito yung mga nilalaman ng data privacy nila guys. About world privacy. Nandito naman lahat nakalagay yan na hindi nila yan guys, makita nyo yung world is private by design. We don't want to know who you are, only that you are human. You are in control of your data. Your data is encrypted and store your device. And guys, basahin nyo lang dito lahat yan. Malalaman nyo dito yung mga nilalaman ng data nyo. Data privacy. Ayan guys. Basahin nyo ng maigi yan na intindihin nyo kung bakit nga ba merong verification or scanning ng mata dito guys. Ngayon dito tayo sa price ng Worldcoin. Ito yung price ng Worldcoin ngayon. Check natin yan. Pindutin nyo lang yan para makita nyo yung price. Ito yung price niya, 37.75 na lang yung price niya. Dati to ay umabot ng 100 plus to guys dati. Kaya ngayon ay bumaba siya, baba, taas dahil nga ito sa nangyayaring trading. Yung buy and sell, yan yung trading dito guys, buy and sell. Sa bawat maraming bumibili ay tataas yung value, sa maraming magbebenta ay bumababa yung value guys. Ganon yung trading dito sa crypto. Yung supply at saka yung maraming bumibili.